Panood ko po itong video na ito, na itong si Sara Duterte sa isang sa isang um, investigasyon, kung ano man ito anyway. At ito pong si or Representative Paul Daza, merong tanong sa kanya. Okay, ito. Is the good president now aware or familiar with the public Wi-Fi program? Kung napanood niyo po yung video na yan, mapapatunayan mo talaga, ito yung isang patunay kung gaano kalutang, unprepared lagi sa mga ganitong investigasyon, sa mga ganitong pagdinig, etong si Sara Duterte. Totoo yun. Lutang na lutang po talaga. Siguro naman ay napanood niyo yung kanyang mga speech kung siya ay invited sa mga bilang guest speaker halimbawa, doon sa palarong pambansa, kung naalala niyo. Grabe yung kanyang pagkalutang, yung tipong nagsasalita siya, pero hindi niya alam kung ano yung pinagsasabi niya, di ba? Kaya pala, uh, ni minsan, or talagang hindi ito nagbigay ng paunlak sa mga imbitasyon para, para sa debate noong panahon ng kampanya. Alright, so aware daw ba etong si, si Duterte dito nga sa, sa public Wi-Fi program na ito? Ito po ay katanungan ni House Senior Minority Leader, Representative Paul Daza. Ang sabi ni, ni Duterte, Madam Chair, yes, it is under the admin. Ayun, dito na siya na, na nagaralgal, wala na talagang masabi. Ang tagal, ang tagal bago makapag-isip kung ano ang dapat gawin. So you see, wala ka pang mga advisors talaga. Matindi, no? Ang daming escorts, more than four hundred. Pero talaga, na, na-overlook mo yung, yung dapat sa mga ganitong pagdinig ay lagi kang handa at natural lamang na paganahin mo yung iyong mga advisors. Diba? So anong nangyari? Gumawa siya ng yung tipong eksena, nagpatawa pa. Kunwari ay, diba? Ginagawa madalas informal na lang yung mga ganitong pagdinig para hindi halata. Yung mga katulad kasi natin si Sara Duterte, hindi talaga makasabay. Bakit? Kumpiyansa siya. Diba? Ang kanyang pinanghahawakan ay yung kanyang mga alipores, yung kanyang mga kakampi. Pero wala siyang idea na wala siyang kaalam-alam sa mga nangyayari sa ating paligid, sa ating lipunan, at sa kanyang departamento. Mantakin niyo, ha? Talagang pinasa niya uh, sa undersecretary na kuno ay dapat siya talaga ang sumagot. Etong undersecretary na ito. Undersecretary Mempin. Yeah, siya daw ang dapat sumagot doon sa question na yun. Alright, pero direktang tinanong ito dapat sa kanya, kay Sara Duterte, at siya dapat talaga ang sumagot. Yan, ganyan po kalutang itong iniidolo na itong mga pulangaw at syempre ng mga diehard. Okay, tapos ang inunahan yung batuhin ng mga, ng mga name calling at kuno ay pagiging lutang at bobo ay si Attorney Leni Robredo. Kabaliktaran. Kaya pala ginawa niyo yan para, para una pa lang ma, Malagay na sa mindset ng mga kababayan nating uto-uto kung sino ang lutang. Pero ang totoo, itong idolo niyo na ito ang lutang at walang kaalam-alam. Okay?